Hi guys! Food trip ba? Dito ka na pumunta dahil mga kakaibang street foods dito mo lang makikita. At dito lang yan matatagpuan sa Cainta sa may kanto ng Parola dahil pagsapit ng alas 10 ng gabi, lahat sila dyan ay nakahilera at kung ano mga tinda nila, ipapakita ko sa'yo isa-isa. Siyempre hindi mawawala dyan ang balot penoy, gabi nga eh, di ba? Ang sistema nga pala ng pagbili dito dahil nasa karsada, kailangan ay maayos na pila. Kaya kung may magustuhan ka, sabihin mo na kagad sa tindera. Yung iba nga may pa-number pa para lang hindi magkagulo ang mga customer nila. Dito pa nga lang tayo sa pwesto ni ate, talagang malilito at matatakam ka na sa dami ba naman ng klase ng paninda niya. Yan nga daw pala ang tawag sa mga nakatuhog dyan. Teka, lipat naman tayo sa iba. At dito naman tayo sa pwesto ni kuya, mga iba't ibang klaseng kanin ang ginagawa niya. Yan, nagsasangag siya ng adobo rice at hindi lang adobo rice. Meron din siya dito tinatawag na garlic rice at saka yung vegetable rice, ayan nga pala yung adobo rice at seafood rice. At ayan ang mga kasama niyan, pili ka na lang kung anong gusto mong ulam o di ba talaga namang nakakatakam. At meron din nga pala ditong ramen. O di ba lakas maka-Japan? 95 nga lang palang special niyan. Tignan mo naman si kuya, parang hapon ang pormahan. Siyempre paggabi, hindi mawawala ang kape. Napakamumura na, ibang-iba pa ang klase. At sa tabi naman niya, nandito ang iba't ibang klaseng siomay. Siyempre, pag may siomay, may black gulaman. Lagi silang magkasama, di ba? At sa tabi nga niyan, meron pang putlong. Ayan si kuya, lalagyan pa niya yan ng maraming cheese. O, di ba? Parang nasa Divisoria. At ito nga pala ang mga pagpipilian mong palaman. Ayan, siyempre, putlong nga eh. Kaya hotdog ang palaman, di ba? O, wag ka muna masyadong matakam dahil wala pa tayo sa kalagitnaan. Ayan, may chicken skin pa nga si kuya dyan. At ang katabi niyan, iba't ibang klaseng nakatuhog din, kagaya sa tinda ni ate kanina. Meron din nga palang dynamite dyan, oh. O, di ba? Napakaraming klase. At dumako naman tayo sa Korea. Ayan, meron siya mga fried noodles at meron din siya mga dim sum si ate dito. Tapos tatanungin ka ni ate, anyong sayo? Dumako naman tayo sa kabila. Alam mo ba sa kabila nitong Parola, ay meron ding nakahilera. Yung mga nakatayo na yan, huwag kang luluko-luko at mga nakapila yan. Tara, lapitan natin. Alam niyo bang dito ay mas kakaiba ang mga paninda? Gusto nga sana namin bumili kaso ang hahaba ng pila. Pero huwag kang mag-alala, lahat yan ay lalapitan ko para takamin ka. Este, ipakita ko pala sa inyo kung anong mga paninda nila. Tignan mo naman ang iniihaw dito. Scallop lang naman at talaba. Sa amoy pa lang nito talagang matatakam ka. Dito nga pala may pinakamahabang pila. Ito nga pala ang presyuhan nila. Teka, itong si ate nagagalit na. Wala daw ako sa pila, makalipat na nga sa kabila. Ito naman katabi niya, nandito si Josa at may kasama pang noodles. Di ko lang alam kung ramen yan. Di ko na rin inalam at baka magalit na itong nasa aking likuran. Kung alam mo yan, paki-comment mo na lang. O dumako naman tayo dito sa kapitbahay niya. Ayan, takoyaki naman ang tinitira ni kuya.
Para akong bumalik sa Japan ah. Dito nga pala ako mas naaliw sa mini donuts na yan. Bali pipili ka lang kung anong flavor ang gusto mo, tapos sa kanya ididip. O di ba iba-ibang kulay, ang cute, parang ako. Tapos lalagyan niya pa yan ng toppings kung anong gusto mo. Yun ang nagustuhan ni ate, sprinkles. Tapos yung kabila ay marshmallow. O, di ba ikaw ang masusunod, hindi pala desisyon si ate. Yan nga pala ang kanilang presyo at flavors. Sa katabi naman yan, nandyan ang shawarma. Kung anong klase ng shawarma, ayan, may pagpipilian ka. Balikan ko na nga si ate, kanina pa ako doon nakapili.
Ano, idol? Early's Vlog.
Shout out.
Shout out sa Early's Vlog. Oh, dito tayo bumili sa idol natin, oh.
Miriam Olayres Vlog. Shout out.
Bumili kami, oh.
Napunit
Di mo lang kami nilibre ni idol, di mo lang kami nilibre.
Wala bang mag-alala.
Cheese ball.
Huwag kang mag-alala, darating tayo dyan.
Darating pala. Seafood bun, seafood bun. Seafood bun. Seafood bun? Oo, seafood bun.
Oh, matatakam ka na lang ba? Pumunta na sa Cainta sa may Parola, tikman ang mga kakaibang pagkain nila. Tandaan, alas 10 ng gabi ang umpisa. Thank you for watching, guys. God bless!